Pinaalalahanan tayo ng Panginoon sa pamagitan ng krus na sa kabila ng ating paghihirap, darating pa rin ang liwanag. Si Kristo po, nang inalay niya ang kanyang buhay sa krus, nagbata, naghirap, namatay. Narinig natin kanina na inilibing ni Maria ang kanyang anak at siya ay nag-isa. Pero hindi natatapos po doon. Si Kristo ay muling nabuhay. Kaya pinaalalahanan tayo na malimit na naghihirap tayo, may mga pagsubok na dumating sa ating buhay, sa physical man, kahit sa spiritual po, sa mga seminarista, may tinatawag na spiritual crisis. No? Mayroon din po na sa may pamilya, sa mga kahit saan, mayroon tayong palaging na, ay, nabibigatan ako. Huwag kang malungkot. Kasama mo si Kristo, binubuhat ang iyong krus. At sa kahuli-hulihan ay matagpuan mo yung sarili na nakaahon na po. Ang kailangan lamang magtiwala sa Kanya. Kung walang tiwala, susuko ka agad. Kung may tiwala, sasabihin mo natin, hindi po gumagaan, subalit nagkakaroon ng kahulugan ang iyong paghihirap. Kaya nakayanan mo lutasin ang iyong problema kasama ni Kristo.